Oh. Ayan mga idol, snack time na mga idol. So gidalan ra mig sa busing, bus amo manager. So ano yung snack mga, mga idol, binoylos. So na po'y binoylos mga idol ha, mga nay nay ko mga idol, pinisi.
Ay,
No, pinisi mga idol oh. No.
Tagaan din niya sila kay para kusgan mo pa.
Pinisi pero na napatay kuno mga idol.
Lakaw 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 ba?
Sa tuwa mga idol, kuan na siya kanang sibi na mga lubong. Yan eh, juice.
Six oh.
Oh, yan na. Ma'am, nagaw sa nailubong mga lubong.
Kuan ka.
Oh, yan na.
<laughs> May gani dili diri pa ka diyo katong.
So, wala pa may kauman sa usa ka iras mga idol oh. Ayan mga ka-idol, mga ka-farmers.
Ate diha sa lubot.
Yan, so ma kasi, so napay duha ka linya mga ka-farmers.
Taas na di ning balaya din no. Taas di kay oy.
Duha ka linya. Kuag sagbot.
Nagmugbo dito dito ina mga bila may mana na diri.
So napay usa ka balay mga ka-farmers.
No?
Usa ka balay ko anon, ko anak sagbot.
Taas kayo layo kayo oh.
So yan, so snack sa mga farmers oh.
Layo man.
Yan.
At least mahuman ta pa ana at mag-agbang na ta ba?
Farmers. Yan. Mm.
Ay dito na tayo dito sa kuan ba?
Snack time na, snack time.
Dito sa kuha ba?
Hmm.
Farmers, snack time eh. Ayan.
Ato nga itong unahon.
Tunga gani kada pasunod ba?
Oh, tama, tama, tama.
Balik tani mo maghapon.
Ay, di man ako basta.
Kira na basta minimum.
Oh. Oh, problema basta mo oh. Daghan ta.
Ang balik ang diri mo.
Hmm.
Hmm? Hospital na?
Farmers, di na.
Di ko di ko ta ko makaon, nya wa may kape. Kaon lang ko eh.
Di mo na.
Wa man na.
Oh, farmers. Oh, kaya ka mga farmers. Ayan. Kaon.
Ay, kay mga mga magbabaol oy.
Yung nga
Mga kuyakoy, nangaon na.
ano
Mga kuyakoy, mga farmers. Ug walay amo, manago. <laughs>
mga mag-uuma.
Mag-uuma nga mga kuyakoy. Wow. Sarap.
Way sawak.
Ayan mga farmers. So, ayan. Hmm. Pinisi atong karon. So, update sa atong panahon ron, medyo makulimlim. Medyo malamig. Medyo alimuot. Pero medyo may araw. Ayan. So, uh, sa ibang sa ubang lugar mga ka-farmers, nag-snow na. Pero wala pa gyud, wala pa ka-snow. So, probinsya, probinsya din dire, province, province. Ayan. Daghan pog buntod ng mga farmers oh. Mm.
Ano kita lang?
Mm. So, mao na itong update sa itong palibot. Ayan. Ayan. Update sa itong palibot. So, namungko na mga kuyakoy.
Number three good kay mananaod may nang bitay, pundo ang tubig kay
Mga kuyakoy.
sagod mahadlok magkabira god.
Si kuya.
Ayan mga farmers. Ayan. So, thank you for watching.